Magandang hapon po sa inyong lahat. So, bali po kagigising ko lang. Kagabi po kasi napuyat ako gawa ng may sinalihan akong live sa YouTube na nagpo-promote sila ng mga channel. So ang ano po doon is si Madam G Vlogs. Ayan, Madam G, ayan, salamat po sa lahat. At sa mga iba pang nandun kagabi, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At natulungan ninyo ang aking YouTube channel. Ayan. So, wala po akong content ngayon, kundi nais ko pong ipakita sa inyo yung habang nagbabiyahe ako kanina, may sumakay na isang badyaw. Magaling siyang magtugtog, promise. Ayan. So, panoorin niyo po kung gaano kagaling yung isang badyaw. Ayan. Panoorin niyo po.
Ginagawa mo.
Killing spree!
Ano ka, bakla? Ayan na naman!
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ang laki mo, loko! Ito. Dodos por dosin kita. At gago!